So yun guys. So, good! <laughs> Next swimming! <laughs> Sobrang sobrang lalim. Lakaran natin, tawid lang tayo. Ayan. Ayun oh. Sobra! Bahang baha. Ayan oh. Tawid lang baha. Mula dito hanggang dun. Ayan, dito tayo. So yun oh, nakarating din tayo rin sa Sharjah na to. Bali nilakad natin dito mula Dubai. Mula stadium hanggang dito sa ano, na stadium. Na lakad tayo mula stadium hanggang Sharjah. Mm-hmm. Ayan.
Ah, sir.
Kaya <laughs> lakad, naglakad nga ako mula Dubai hanggang dito eh. <laughs> Oo. Lakad, lakad. Ayan, bahang pa oh. Grabe. Lakad lang yan. Mula Dubai. Ayan, nakita nyo. Lakad natin. Ah, bali dito, gagawin tayo dito. Dito, mas uh, safe dito. Tatawid tayo rito. Tayo. Tatawid tayo rito. Ito no. Kaya walang bumiyahing bus kasi eh, sobrang traffic baha dito sa Sharjah. Grabe. Hindi. Lakad tayo dyan. Ayan. Yun, dun. Ah, lalakarin natin yan dito tayo. Ikot. Yun, no. Kasi kanina nasa Abu Hail tayo. Eh, walang bumibiyahing bus. Kaya nag-decide ako na sabi ko mas mabuti pa na mag-stadium. Ito din stadium. Habang ko yung bus na papunta sa Sharjah, wala. Tapos yung pa Sahara, tagal, wala rin. Kaya naglakad na lang ako mula stadium hanggang dito. Ayan, paahon to. Medyo hinihingal na tayo. Layo ng lakad natin. Almost three hours na tayo nag ano.
Ayan. Tayo sa taas. Ayan. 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 Ayan, umikot tayo dito na sa taas. Ayan tayo, ayan o. Ayan. Dito tayo, makita ko sa inyo. Grabe traffic. Ayan. Halos walang galawan. Ayan, sa baba yan. Ayan. Ayan. Tapos dito, ah, di nakita doon sa kabila. Layo niyan. Lakad. Ayan, ayan, layo. Ayan. Sobra. Ayan, layo, no? Ayan. Ah, mapupuna nyo, wala, halos walang bus. Ayun, merong isa. Pero siguro kanina pa yan. Bus na yan. Bus na una pa ako. Sa bus. Oh. Dapat pala, doon pa ako sa kabila tumawid. Pero okay na rin to. Dito na tayo. Tayo. Ay, makita nyo dun sa kabila yun. Wala pa yun. Kahit saan. Kahit saan, baha. Walang matawiran. Oh my God. Ay, tumawid na tayo sa kabila. Meron ba tayo makatawiran dito? Over the basket. Huwag na, di na. Parang wala. Hirap yan. Tayo.